Kuha ito mula sa isang CCTV footage sa isang pamilihan sa Magsingal, Ilocos Sur. Makikita ang isang lalaki na may hawak na kahoy. Ang dahilan kung bakit bitbit nito ang kahoy ay para hampasin pala ang isang pusa. Nang makita ng lalaki ang pusa ay agad niya itong hinampas sa ulo. Duguan at naiwang nangingisay ang pusa. Nakuha pang balikan ng lalaki ang kawawang hayop para siguruhing patay na ito. Saka nito isinilid sa isang supot ang pusa. Base sa imbestigasyon ng mga otoridad, bago ang insidente, kinagat umano ng pusa ang lalaki habang nasa kinauupuan nito sa kanyang pwesto sa palengke. Nakatakda namang sampahan ang lalaki ng kasong paglabag sa Republic Act No. 10631 o Animal Welfare Act. Nakasaad sa Section 9 ng batas na kung namatay ang minaltratong hayop, makukulong ang salarin ng 1 taon hanggang 2 taon o pagmumultahin ng nasa 100,000 piso. Kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa DZRH. Hoy! Bawal yan!
Ang mga maling gawain
atin ang pansinin para hindi na ulitin
sa DZRH.
Hoy! Bawal yan!